Isa, sino ang Allah? Ang Allah ay salitang Arabe na nangangahulugang Diyos at ginagamit ng parehong mga Muslim at Kristiyanong Arabe. Ang Islam, tulad ng Hudaismo at Kristiyanismo, ay monoteistiko at sumasamba sa isang Diyos nina Noah, Abraham, Moises, David, at Jesus. Gayunpaman, tinatanggihan ng Islam ang mga konsepto ng Trinidad at banal na pagkakatawang tao. Ang salitang Allah ay may malalim na relihiyosong kahulugan, nangangahulugang ang isa na karapat-dapat sa lahat ng pagsamba, na nagpapakita ng purong monoteismo ng Islam. Ang mga pagkakatulad nito sa Aramaiko at Hebreo, tulad ng El at Elohim, ay nagpapakita ng isang pinagmulan sa mga wikang Semitiko. Bagamat mayroong pagkakaiba sa interpretasyon ng Diyos sa iba't ibang relihiyon, ang Islam ay nananatiling matibay sa konsepto ng kaisahan ng Diyos na malaya sa idolatrya. Ang maling akala na ang Allah ay Diyos ng mga Arabo lamang ay batay sa hindi tamang impormasyon, at ang Islam ay naniniwala sa pagiging pangkalahatan ng mensahe ng Diyos sa lahat ng wika at tao. Sa tamang pagpapakita, ang Islam ay maaaring mag-udyok sa maraming tao na suriin ang kanilang mga paniniwala at yakapin ang purong monoteismo.